Dapat magpa-connect na tayo kay Lord. Habang may panahon pa. Amen? Sabihin mo na pamilya mo, sabihan mo na sila. Huwag tayong paisi-isi. Ilang beses kung may mga kapatiran tayo na sinasabihan ko, sabihin mo na nanay mo. Nahihiya. O di namatay. Nahihiya siya mag-share. Kaya sabihan mo na yung tatay mo. Ang kulit daw. Hayaan mo sila, ang kulit eh. O hindi namatay. Eh, kailan mo pa sabihin ng mahal mo sa buhay, pagpatay na? Wala na yun, tapos na yun. Pero habang buhay pa, sabihan mo na sila, mag-focus kayo sa Panginoon. Mag-focus kayo kay Lord. Manampalataya ka sa Panginoon, di naman tayo pabayaan ni Lord. Amen po ba? Kasi pag wala tayong, wala tayong, uh, uh, hindi tayo connected kay Lord, ang hirap mabuhay sa mundong ito. Actually, pag tayo lumala, lumayo kay Lord, wala tayong magagawa. Kaya sinabi sa Juan five, uh, fifteen verse five,
Ako ang puno ng ubas at kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa kanya, ang siyang nagbubunga ng sagana, sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin.
yan, isipin nyo mga kapatid, no? Sabi ng Panginoon Hesus, ako ang puno ng ubas at kayo ang mga sanga. Ang manatili sa akin at ako sa kanya, ang siyang magbubunga ng sagana. Ibig sabihin, para tayo nakakonect kay Lord, mabunga ka. Amen? Connected ka eh. Nakadikit ka. Si Lord ang puno. Si Lord ang supplier natin. Tayo, mamumunga na mamunga, pag hindi tayo, uh, sabi nga, pag hindi tayo lumabas sa Panginoon. Ibig sabihin ng buhay natin, bless, bless, bless na bless. Kasi connected ka. Pag hindi tayo connected, ang hirap ng buhay. Nawawalan tayo ng pananampalataya, ang hirap ng buhay. Hindi natin sineseryoso ang ating pagiging Kristiyano, ang hirap ng buhay. Kristiyano ka nga, ang hirap ng buhay. Pero napapansin ako mga kapatid, kasi nung ako yung bata pang Kristiyano, may mga kasama na ako simbahan, akala ko mga okay sila mga Kristiyano. Kasi nakita ko, parehas naman kaming buhay, sobrang hirap, isang kahig, isang tuka lang.
Bagamat sila'y Kristiyano, pero mga pasaway. Pinagpapalit si Lord. Sa birthday, sa kamag-anak, <laughs> di ba? Sa work, pinagpapalit nila si Lord eh. Pero ako hindi. Sabi ko, di ko pagpapalit si Lord sa birthday ko, sa birthday ng asawa ko, birthday ng anak ko, kasi di ako mag-worship kay Lord. O sa trabaho, sila ang bilis nila ipagpalit. Kaya hanggang ngayon, ang buhay nila, isang kahit santuka. Sabi ko, nagpapasalamat ako kay Lord. Sabi ko, ganun pala. Kaya sinasabi ni Lord, pag connected ka sa Kanya, i-bless ka niya.